Guys, meron tayo ngayon ginagawa dito na Aerox version 1. Ang ODO nito is 28,000. Ngayon, 2018 model to. Okay? Isipin mo na lang, 28,000 pero ang year niya is 2018. O, isipin niyo na lang yun ha. It's either napalitan ng panel gauge o pinadoktor yung mileage. Kasi ito guys, hindi naman to nalalaman kung na-edit na yung ODO or napalitan na ng panel gauge. Yun yung mga nagiging issue niyan. Kapag ka medyo matagal na, tapos ang baba pa rin ng ODO, 2018, 28,000 yung takbo. Pero ganito yung itsura ng motor. Diba? Ayan o. Ayan yung itsura ng motor. Isipin mo na lang. Ayan. Ang ginawa namin dito, pinaba namin yung head dahil maingay na yung camshaft bearing. Yung camshaft bearing at yung block. Ayan, ayan, makikita niyo yung block, oh. Ayan. May usok na to. So, medyo kumamot na ang ulo yung may-ari nito dahil nga nagkaroon ng problema yung makina niya, maingay. So, ang isa sa nakita namin is nasira yung rocker arm niya. Yung rocker arm niya tsaka yung camshaft. Ayun. And then, ito na siya. The moment of truth. Ayan, umaandar na. Tahimik na tahimik yan, guys. Tahimik na tahimik. Ayan. Sa mga gusto po magpagawa ng motor, PM lang po kayo dito sa amin sa TikTok or sa Facebook page JP Motors PH. Yan. Kami po yung shop na pinakamura ang singil. Ngayon din, pagka nagpagawa kayo ng motor, lilinisin na rin namin yung mga yan. Yan. Sinasabay na namin yan. Sa murang halaga lang. Ayos!